Tumawag muna tayo. Tawag tayo. Ganyan lang ng show, di ba? Walang masyadong kwentuhan lang. Sila importante. Di ba? Ayun na. Ito ba yun? Sino siya? Ito?
Hello, Will?
Oh! Nakaka-touch naman. Grabe, no? Kita mo yung impact ng show na to.
Thank you, Kuya Will!
Hello! Ano pangalan mo?
Hello, Kuya Will. Po?
Ano pangalan mo?
Michelle Torcelino po, Kuya Will!
Michelle Torcelino. Michelle, taga saan ka?
Yes po, Kuya Will. Taga Catanduanes po.
Catanduanes! Magandang gabi, magandang hapon sa mga taga Catanduanes.
Kuya Will!
Woo! Nanonood ba kayo ngayon?
Opo, Kuya Will.
Facebook, YouTube.
YouTube and Facebook po, Kuya Will.
Wow, dalawa. Okay, so alam mo yung nangyari.
Opo. Opo.
Oo, kailan tayo magsisimula?
July 14 po, Kuya Will!
Okay. Saan gagawin? Saan gagawin?
Sa ano, center, di ko na po alam, sir. Basta sa center po, Kuya Will.
Anong center? Ah, sige, tama. Sa?
Araneta po.
Correct, June yan. Okay. Merong isang lugar doon sa Araneta Center. Sa Araneta.
Yes.
Ano pangalan?
Yes po, Kuya Will.
Parang bagong pangalan niya eh. New.
You, di ko po alam, Kuya Will, na,
Hindi, parang new front, front, front eh. New front, ano? New front. Ah, new front row.
you, <laughs>
<laughs> New front row. <laughs> Ano? Oh, ikaw ba may anak?
yes po, Kuya Will, yes po.
Ano, ilan na anak mo?
Dalawa po, Kuya Will. Thank you so much, Kuya Will.
Oh, di ba? Iba yung nararamdaman ng kaligayahan nila eh. 5,000, 10,000, malaking bagay sa kanila yan. Ano trabaho ng asawa mo?
Yes po, Kuya Will. Ano lang po, sir, para hagot po, sir. Ay, Kuya Will.
Taga?
Para hagot po. Yung abaka po, Kuya Will.
Naghahakot ng abaka?
Opo, Kuya Will.
Ah, okay. So, okay.
Nakikiarawan lang po.
Magkano ba sweldo ng ganun? Para malaman ko lang.
350 to 400 lang po, Kuya Will, kasi ano po, ano to, si Barato.
Minimum.
Mura lang. Mura lang po yung ano, Kuya Will, yung abaka po kapag binibili, kaya mura din po yung ano po, Kuya Will. Yung sahod nila, Kuya Will. Nagtsatsaga lang po siya, Kuya Will, kasi wala po siyang mahanap na trabaho talaga dito, Kuya Will. Mahirap po dito humanap ng trabaho po.
Oo nga eh. Pero sabihin mo, kumanta siya habang abakada. Okay.
<laughs>
Ganito. Nanonood ka sa akin lagi. Alam mo naman yung programa natin.
Opo, opo, opo.
Sige.
Pangarap ko nga po, sir, Kuya Will, na matawagan mo.
Oh, ito na, natawagan ka na. Ito ang tanong ko sa'yo.
Opo.
Hello?
Ano po? Ano po yung...
Okay. Kailan pinanganak si Dr. Jose Rizal?
Po?
Kailan pinanganak si Dr. Jose Rizal?
Kailan pinanganak? Hindi ko po alam, Kuya Wil.
Correct ka dyan! Di mo alam. <laughs> Kasi mahirap yung tanong ako, di ko rin alam eh. Dahil... Okay. Ganito. Nanonood ka sa akin lagi. Alam mo naman yung programa natin.
Opo, opo, opo.
Sige.
Pangarap ko nga po, sir, Kuya Wil, na matawagan mo.
Oh, ito na, natawagan ka na. Ito ang tanong ko sa'yo.
Opo.
Hello?
Ano po? Ano po yung...
Okay. Kailan pinanganak si Dr. Jose Rizal?
Po?
Kailan pinanganak si Dr. Jose Rizal?
Kailan pinanganak? Hindi ko po alam, Kuya Wil.
Correct ka dyan! Di mo alam. <laughs> Kasi mahirap yung tanong ako, di ko rin alam eh. Dahil dyan, ha?
Po?
Magkano ba gusto mo?
So, po, Kuya Wil, kung ilan po kasi Kuya Wil, gusto ko po ano po yung negosyo po, Kuya Wil, may negosyo at yung
Uy.
ng Will, Kuya Will.
Ano, no?
Yung bibili yung negosyo po.
Napuputol ka eh.
Wait lang po, Kuya Wil. Punta po ako, Kuya Wil, sa may, ano, may signal po.
O, sige. O, sige. Ano gusto mo? Sabi mo?
Okay. Gusto po namin mag-asawa, Kuya Wil, na makapag negosyo po, Kuya Wil, ng abaka yung bumibili po sana, Kuya Wil.
Eh, kung 10,000 ba, okay na ba yon?
Hindi pa po yun sapat, Kuya Wil, kasi ano, pero kung yun po, Kuya Wil, yung ibibigay mo, okay na okay na po yun, Kuya Wil.
<laughs> Ganun ba? Parang kinukonsensya mo pa ako.
Opo, Kuya Will.
<laughs> Hindi, pero kahit pa paano.
<laughs>
Kasi ano naman eh, pwede naman kayo tumawag araw-araw, pwede kayo matawagan. Hindi ba? Kasi mas malaki ang papremyo.
Opo, Kuya Will, opo.
Kasi ito, kumbaga ito eh, binibigyan lang namin kayo ng, kumbaga, nagbuena mano, di ba? Para lang nakapag-usap tayo.
Opo, Kuya Wil.
Okay.
Opo.
Malinaw ba? Meron ba kayong signal dyan?
Opo, Kuya Wil, nandito po ko sa taas.
Pero hindi, meron ka bang TV?
<laughs>
Signal dapat ng TV nyo para malinaw eh.
Wala po, Kuya Wil, na ano po, nasira yung TV ng mama ko po, Kuya Wil, kaya hindi po kami makanood. Kaya sa Facebook na lang po at YouTube lang po, Kuya Wil, nakakanood.
Ah, ganon. So, pero dati, saan kayo?
Opo.
May signal ba kayo dati o ibang, ano ba pinanonoodan nyo?
Ano, minsan TV5, ABS, yun po, Kuya Wil.
Sige. Yun ang pinanonood nyo dyan.
At GMA po, Kuya Wil.
So, lahat ng ano, stasyon.
Paba, ano po, sir, Kuya Wil, pa, ano, palit-palit lang po, Kuya Wil.
Palipat-lipat. Pero ngayon, magkakaroon na tayong programa, saan anong channel na kayo manonood?
Siguro sa cellphone muna po, Kuya Wil, kasi wala po kaming TV nga po.
Oh, wala silang TV, no? Yan ang mga ano dyan.
Nasira po.
Okay. Ano ka ba? Nasa ano ba kayo? Probinsya-probinsya ba yan? Malayo ka ba sa city?
Opo, sa Catanduanes po, Kuya Wil. Di ba nakapunta ka na po dito, Kuya Wil, nang bumagyo ng Bagyong Rolly? Naghatid ka po ng tulong dun sa, saan yun? Sa Viga po yun.
Anong taon ba yun?
2020 po, Kuya Wil, nang bumagyo po ng Bagyong Rolly po dito sa amin, Kuya Wil. Yung pinakamalakas pong bagyo dito sa amin, Kuya Wil.
Oo nga pala, no? Napunta nga pala ako dyan.
Opo, Kuya Wil.
Paano mo nalaman? Ba't nakita ba tayo?
Hindi po, Kuya Wil. Nakita ko po sa balita na pumunta po kayo talaga sa parte po ng, ano, Biga po, sa parte po ng Catanduanes po, Kuya Wil. Pero hindi po sa aming barangay po, Kuya Wil.
Sino ba yung dati yung ano, naabutan ba kayo ng tulong?
Opo, Kuya Wil.
Hindi, sinabi ba na binigyan ko kayo ng tulong?
Kasi yung nabigyan kita. Ay, hindi po, Kuya Wil. Doon po talaga yun sa ibang part po na talagang pinuntahan mo lang po, Kuya Wil, kami nabigyan.
Ah,
Oh, sa parte na.
hindi bale. Okay. O sige, Michelle, meron kang 10,000 cash, okay?
Po. Thank you po, Kuya Wil! Ay, laking bagay na po yan, Kuya Wil. Thank you, thank you so much po sa inyo, Kuya Wil.
Ano gusto mo sabihin sa TV5, sa Wil To Win?
Maraming maraming salamat po sa TV5 at lalong-lalo na po sa iyo, Kuya Wil, dahil isa po ako sa tawagan niyo po. Malaking tulong na po yan sa amin, Kuya Wil. Makakabili na po kami ng mga gamit ng mga bata at mga pagkain po namin, Kuya Wil.
O yan, yan ang importante.
Thank you, thank you so much po.
Kahit papaano, mabigyan namin kayo ng saya, no? 10,000, malaking bagay ito sa inyo.
Opo, Kuya Wil.
Kaya, congratulations.
Opo.
Salamat sa panonood.
Thank you so much, Kuya Wil. Thank you po.
Okay. Michelle Torcelino ng Catanduanes. Thank you. Tawag tayo.